Yun, magandang gabi sa inyo lahat, mga hunter. Subukan ko mamana dito sa tapat lang ng barangay namin, sa Pangga na tinatawag. Ayan. So solo dive ako ngayon, subukan ko lang dito. Sana malinaw yung ilalim. Ang ibabaw kasi malabo. You know, makikita nyo, mga hunter. Ito pala yung gamit kong pana. Ayan, sana makadali tayo ng kahit pang ulam. Oras pa lang yan, pasado alas 8 na ng gabi.
Ito na, unang dive natin, mga hunter. Dalawang danggit o kataway kung tawagin dito sa amin. Malapit lang to sa pangpang, dito ako nagsimula. So ang target ko papunta sa laot. Paikot kasi ito, mga hunter. So papunta sa laot tapos pabalik na naman sa malapit na pangpang. Halos umiikot lang tayo. Ito yung pangalawang isda na nakikita ko. Yan, isang hipos kung tawagin dito sa amin. Yan siya, huli. So malapad na. Sarap ito sa ginataan. Ito yung paborito dito kapag ginataan, mga hunter. Napakasarap ito. Pangalawang huli natin. Ito na yung sunod na dive, mga hunter. So danggit ulit, nasa buhanginan. So mababaw lang to, nasa dalawang di pa lang itong pangantuan na to, mga hunter. So sa laot nito ay medyo malalim din. Ayan, huli natin yung danggit. Masarap sa sabaw o kaya sa prito. Ayos, pangdagdag. So makakapang-ulam na tayo. Ito yung sunod, isang taragbago, malapad na. Halos di gumagalaw, kaya yun na stone shot, hindi na nakapalag. Ito yung mataba na isda rin kapag season nila. So may labas din yung taragbago dito sa amin, sa tapat lang. Kaso mailap. Ayan, ito yung sunod, isang taragbago ulit. So ganitong mga isda lang yung nahuhuli dito sa amin. So minsan pag may sampa, may ibang isda rin sa spot na to. Sumasampa rin dito yung mga gaya ng mangrove snapper. Yan, yung sa laot na snapper. Ito yung sunod na dive, mga hunter. Isang emperor fish o katambak. Mas kilala dito sa amin na saligan. Yan. Masarap din to sa sabaw o sa prito. Mataba din ang ganitong isda. At ayan yung unang huli natin. Ayan, next dive ulit, mga hunter. Ito, may nakita kong isda dito.
Kaso sumiksik sa kabila, hinahanap ko. At pagtingin ko dun sa unahan, ayan, nandun na siya. Kumaripas na pala papunta sa unahan, kaya ito sinundan ko para mapana. Yan siya, tumigil. Buti tumigil at hanapin natin ang magandang patama yun sa pool. Huli natin. Pangdagdag ulit sa mga huli at sana makadami tayo para kahit papaano ay may pambenta tayo kahit konti. Ito, maghanap na ulit tayo ng mapapana. Dito sumisid ako at may nakita kong dalawang taragbago. Ayan siya. Tapos inusog ko yung isa para madouble natin. Ito sa pool. Huli natin yung dalawa. Medyo malaki yung isa at yung isa good size na. Huli natin. So pandagdag ulit at sana may mga kasamahan pa para makadami tayo ng taragbago. Ito yung sunod mga hunter. So medyo mailap, sinusundan ko at ito hanggang papunta na siya sa malalim. Buti at bumalagbag siya dyan. Ayun, sa pool natin. Huli, pangdagdag ulit. So ang ibang mga taragbago nakikita ko sa parteng buhangin na. Sumisiksik sa mga butas kaya yung iba hindi natin nahuli. Pero ganun talaga sila, lalo pag buwanin, talagang maiilap. Ganun din yung labas nila, buwanin, kaso mailap talaga. Pero ayos din at pagtsatsagaan natin sa paninilip para mahuli sila. At ito yung sunod. So medyo mailap at antayin din natin na huminto para mapana. Yun sa pool natin. Ayos, pangdagdag. So malalapad sana yung mga taragbago dito. Kaso lang talagang mailap. So may nakikita ko yung tatlo, dalawa na magkakasama. Isa lang talaga yung natitira at tinatarget natin na mahuli. At ito yung sunod. Nasa gilid lang ng bato. Ayun, sa pool at pangdagdag. So malapad na. Kasing lapad na ng palad. Kaya good size na na pang-ulam at pambenta. At sana makadagdag pa tayo. Ito, sunod dive ulit. Ayan siya. Nasa ilalim ng bato mga hunter. Ayan. Sa pool natin. Parang nagitik. Ayun, nagitik nga. Kaya di niya nakapalag. Mas malaki pala yung pana ko ngayon. Doble doon sa una kong ginagamit. Mas malaki yung detrigger na ginagamit ko. Kaya malaki yung sugat ng taragbago o ng isda na napapana natin. Ito yung sunod, isang taragbago ulit. So kadalasan dito, taragbago talaga sa ganitong spot sa Pangantuan. Ito rin yung talagang madami dito sa spot namin. Lalo na dun sa mga isla.
At eto yung sunod, may nakita sana ako dito ng isang taragbago ulit. Sumisiksik talaga sa mga bato. Hinahanap ko kaso yun sa unahan nawala. Kaya ito sinundan ko. Makita ko ulit at ito, ayun, sa yung bato. Sablay pa rin, sayang, at malaki na sana. Kaya ito, maghanap na ulit tayo ng panibago. Ito yung sunod na nakita ko. Isang taragbago ulit. Ayan, lumapa na siya. Talagang gusto na magpahuli. At sa pool, pangdagdag ulit sa mga huli natin. So mabilis palang lumabo dito sa spot namin kasi naghalo na yung putik kasi galing sa mga ilog. Pag bumabaha, lumalabas din yung putik kaya napupunta na sa dagat. Kaya mabilis talagang lumabo dito sa amin. Ito yung sunod, isang punong o tunong kung tawagin dito sa lugar namin. Huli na pangdagdag sa pangulam. Ito, at sa part na to, pabalik na ako makantar. Ito, isang hipos ulit yung nakita ko, nakadikit sa bato. Ayan, good size na. Masarap na panggata ito makantar. Ito pa, isang taragbago ulit. Siya, di gumagalaw kaya siguradong di na makakawala. Huli natin, nakapangdagdag ulit tayo sa mga napana natin na una. Ayos, makakapang-ulam na tayo at sana makabenta tayo kahit konti. Ito pa yung sunod. Isang taragbago. Dalawa sana yan, kaso kumaripas yung isa. Mas malaki sana yon. Papunta doon, tinitingnan ko.
Pangpang na ako mga kanter. Pang-ulam na tayo. Ano? Malalapad sana ng taragbago. Ayos na, pang-ulam na to mga kanter. Yung ibang isda, di ko na nabidyoan. Mahilap masyado. Kaya pauwi na ako mga kanter.
So yan, kakauwi ko lang makanter. Halos nasa alas 10 na ng gabi. At ito yung lahat ng huli ko. Yung iba di ko na nabidyoan kasi mailap. Kailangan magmadali sa pagpana. Ayos na rin at kahit quick live lang, may pang-ulam na. At siguradong may konti rin na pambenta. Yan, may pangsabaw na tayo. Pinagsama-sama ko na lahat mga kanter kasi wala tayong taga-video. Ayan, saktong 3 kilos lahat ng huli natin. Ayos na rin para sa quick dive. May pang-ulam at may konting pambenta na rin. So kumita pala tayo dito ng 320 pesos.
Yun, magandang umaga sa inyo lahat mga hunter. So ang huli natin gabi, halos saktong 3 kilos. So ayos na rin, so quick dive lang. Nasa 2 oras lang tayo naman kagabi mga hunter. So yung ibabaw malabo, tapos yung ilalim medyo okay rin. So medyo malinaw din, kita naman. So ganun talaga, malapit kasi sa ilog itong spot namin dito sa tapat lang ng barangay namin. So ang gilid nun yung pinag-aarayan ng mga bitana, tapos yung kabila naman yung mga bahura pinamamanaan. So maliit lang yun, halos matataas na mga bato yun mga hunter. So kumita pala tayo ng nasa 320, ayos na rin. So yun lang, shoutout tayo mga hunter. So shoutout pala kay Joel Perez Cornel from Olongapo. Yun, shoutout po at maraming salamat sa panonood. So shoutout na rin kay SGCR Mix TV at Rafael Lotilla. Yun, shoutout ay tapos kay Jory Vasquez. Yun, shoutout po sa inyo lahat. At shoutout na rin kay Renan Fishing Adventure at Rapis for Fishing. Yun, maraming salamat. So dive safe palagi mga idol. So yun lang. Maraming salamat sa mga solid supporters at silent viewers na laging nanonood sa mga video namin. Ayun, maraming salamat sa inyo lahat. At kung bago pala channel namin, huwag mong kalimutang i-like, mag-comment, mag-share. At paki-subscribe na rin. At pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video na in-upload namin dito. So yun lang, maraming salamat sa inyo lahat at ingat po kayo palagi. God bless po.